Matapos ang ilang buwang hindi pagkikita, nagkaroon ng pagkakataon na magtagpo muli sina Carlos Yulo, ang dalawang beses na Olympic medalist, at ang kanyang kapatid na si Karl Eldrew Yulo. Ang kanilang muling pagkikita ay nangyari sa Philippine Sportswriters Association Awards Night 2024 noong ika-27 ng Enero, 2025 sa makasaysayang Manila Hotel. Sa nasabing okasyon, iginawad kay Carlos ang prestihiyosong Athlete of the Year Award, samantalang si Eldrew naman ay pinarangalan ng Tony Siddayao Award dahil sa kanilang kontribusyon sa pagpapalago ng sports sa Pilipinas. Tumatak sa mga dumalo ang magaan at masayang sandali na nang magyakap si Carlos at Eldrew habang ini-interview ng mga miyembro ng press. Habang nangyayari ang interview, maririnig si Eldrew na binanggit na nais niyang isama siya ni Carlos papunta sa kanyang bahay sa Leveriza, na siyang ipinagpasalamat niya sa kapatid. Tumugon naman si Carlos sa tanong ng kanyang kasintahan na si Chloe San Jose, na naging bahagi din ng masayang kaganapan. Tinanong ni Carlos si Chloe kung sasamahan nila ang kanyang kapatid sa kanyang biyahe, at agad naman itong tumugon, "Sige, isabay natin sila." Tulad ng naaalala ng marami, hindi nagkita sina Carlos at Eldrew sa loob ng maraming buwan dahil sa hindi pagkakasunduan sa pagitan ni Carlos at ng kanilang ina na si Angelica Yulo. Inakusahan pa ang pamilya Yulo na si Chloe ang naging sanhi ng alitan na nagresulta sa hidwaan ng ina at anak. Samantala, hindi rin nakaligtas sa atensyon ng ilang netizens ang insidente kung saan si Carlos ay nagtanong pa kay Chloe bago magpasya na samahan ang kanyang kapatid. Marami sa kanila ang nagbigay ng kanilang opinyon hinggil sa pangyayaring ito, at ilan sa kanila ang nagbigay ng mga komento na tila hindi angkop ang ganitong uri ng pakiramdam ng pagpaalam o pahintulot kay Chloe para sa simpleng bonding ng magkapatid. Sabi ng isang netizen, "Nako, nagpaalam pa, under talaga," habang may nagkomento pang isa, "Obviously under talaga si Kaloy ni Goldie, tinanong talaga at hindi sariling desisyon. Dapat isasabay na namin, kahit itanong pa kay Goldie dahil siya ang nagdesisyon at katabi naman niya si Chloe, kahit no need na ng consent niya, kaysa naman isasabay ba natin, so under talaga si Kaloy." Ang mga komentaryong ito ay nagbigay diin sa usapin ng pagiging independent ng isang tao, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga personal na desisyon. Sa kabila ng mga opinyon at reaksyon ng netizens, nanatiling magaan ang pag-uusap at pagsasama ng pamilya Yulo sa kabila ng mga pagsubok na kanilang hinarap. Sa kabila ng mga isyu sa pamilya, ang PSA Awards Night ay nagbigay sa kanila ng pagkakataon na magtagumpay at magpasalamat sa kanilang mga tagumpay sa larangan ng sports. Patuloy na napanatili ng magkapatid ang kanilang magandang ugnayan, at ang kanilang mga tagumpay ay nagsilbing inspirasyon sa iba pang mga atleta at kabataan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?